Kinabukasan ay kumalat at nagkaroon ng maraming usap-usapan tungkol sa pagkatalo at sa kakulangan ng mga bandido laban sa mga Kastila at sa buhay ni Crisostomo Ibarra na akala ng iba ay patay na. Samantala, sa kubyerta ng isang bapor na nagngangalang Bapor Tabo na inihantulad sa pamamahala ng Kastila ay nagsasakay ng mga Indio at Maharlika.
Nakikita niyo ba ang aking suot? Walang-wala ito sa sinusuot niyo. Pambihira talaga yung asawa ko. Nilayasan na naman ako. Hoy, Kapitan! Pakibilisan nga ang pagpatakbo ng barko. Ang hina!
Patawad, pero hanggang dito lang ang kaya ng bapor.
Ang babaw talaga ng ilog na ito. Ang bagal tuloy ng pagpatakbo ng makina.
Ang landas ay napakadali lamang at walang anumang magugugol. Wala ibang dapat gawin kundi isang kanal mula sa pagpasok ng ilog hanggang sa paglabas ng Maynila. Makakatipid pa ng lupa, mapaiikli ang dinaraanan at maiwasan ang pagtaas ng buhangin sa ilog.
Di ako sang-ayon sa panukala mo, Ginoong Simon. Napakalaking pera ang maigugugol at masira pang ibang kabahayan.
Pwes, hayaang masira ang dapat masira.
At saan namin kukunin ang pera pambayad sa mga manggagawa? Baka magdulot pa ito ng himagsikan.
E di huwag silang bayaran, mga bilanggo ang gagawa ng kanal. At kung hindi sapat, sasamahan pa ng mamamayan. Himagsikan? Kabaliwan! Naghimagsikan na ba ang mga Hudyo o taga-Ehipto?
Ngunit wala tayo sa Ehipto ng mga Hudyo, Ginoong Simon. Ikalulungkot ko, pero hindi ako makakasang-ayon sa gusto mo.
Sa kabilang dako ng barko, may dalawang estudyanteng nakikipagtalo sa isang matanda.
Akademya ng Wikang Kastila? Tiyak ako hindi yan maisasakatuparan.
Maisasakatuparan ko po yan. Niregaluhan ko po ng dalawang kabayo si Padre Irene at nangako po siya makikipagkita sa Kapitan General.
Kung sa bagay, hindi naman masama ang panukalang yan. Ngunit nung panahon namin, Latin ang aming pinag-aaralan. Ngayon, nag-aaral nga ng Latin, ngunit walang libro. May libro ng Kastila, pero hindi tinuturo.
Siya nga pala, pabor ba si Padre Florentino sa inyong dalawa ni Juanita?
Wala siyang tutol. Nagbibigay pa siya ng payo tungkol sa pag-aasawa. Pero may isang tanging hadlang ay si Doña Victorina. Natatakot lang kami na mawala ng kapitan. Pero alam niyo ba, nagtatago si Don Tiburcio sa bahay ng aking amahin.
Huwag mo sanang inagalit, Ginoong Kawani. Ganun ba talaga kahirap yung mga tao sa inyo, hindi kayo bumibili ng mga alahas?
Hindi kami binabili ng mga bagay na hindi namin kailangan.
Huwag kang magalit, Binata. Uminom na lang tayo ng serbesa.
Hindi kami nainom.
Ah, ganun ba?
Oo. Bakit ako daw dugo mo sa kanya, Kawani?
Tuwing nakikita ko siya, parang may kakaiba akong nararamdaman.
Pero dapat pa rin tayo mag-ingat. Kaibigan siya ng Kapitan General.
Talaga ba? Dinadalaw niya ba si Kapitan Tiago?
Aba oo! Si Kapitan Tiago, ang una niyang binisita sa kanyang pagdating. Napapabalita na isa rin siya sa agaw ng mana.
Bumalik si Simon sa kubyerta at narinig na nagkukwento ang kapitan tungkol sa mga alamat.
Maraming malulungkot at masasayang alamat ang ilog na ito. Nariyan ang malapad na bato, kinakatakutan dahil sa paniwalang may naninirahang mga elemento. Ito'y pinagsamantalan at ginawang pugad ng mga tulisan.
Alam niyo ba, meron din tungkol kay Doña Jimona. May magkasintahan daw sa Espanya. Naging arsobispo sa Maynila. Ang lalaki nakipagbalik tayo, ang babae ay naparito at hinihiling ang pangakong pakasal na sundin ng rin ang iba't at may ibang iniisip ang arsobispo. Tinira niya ang babae sa yingib na malapit sa Ilog Pasig.
Teka, teka. Huwag niyo kalimutan ang pinakamaganda at pinakatotoo sa lahat. Yun ang milagro ni San Nicolas na nagligtas sa isang Intsik na sa pagkamatay sa mga buwaya. Naging bato ang mga ito nang dasalan ng Intsik ang santo.
Napakaganda ng tubig sa ilog at mga bato. Magnipiko. Pero may tanong ako, Kapitan. May kilala ka bang namatay sa ilog na lalaki na ang ngalang Nevara o Ibarra?
Siya si Crisostomo Ibarra. Ayon sa mga tumugis kay Ibarra, nang malapit na siyang abutan, ay tumalon sa bangka. Sa paglitaw ng kanyang ulo, ay pinaulanan na siya ng bala. Nawala sa kanilang paningin at nagkulay dugo ang tubig. Ang kanyang bangkay ay kasama na ng ama.
Hindi ba siya isang pulubiste mo? Ay ibig sabihin nun, napakamura na lang kanyang pagkalibing. <laughs> Hahaha. Ginoong Simon, bakit namumutla kayo? Huwag niyong sabihin na isang biyasang manlalakbay ay maluluha sa Ilog Pasig.
Hindi ako nalulula.
Siya nga pala, Kapitan, ikwento niyo pa ang tungkol sa buhay ni Crisostomo Ibarra na yan.
Nagpatuloy ang pag-uusap sa loob ng kubyerta. Si Padre Florentino ay naalala ang mga pangyayaring naganap sa kanyang buhay. Si Padre Florentino ay naging padre sa utos ng ina kahit meron siyang katipan. Wala siyang nagawa kundi pumayag. Sa pagsapit ng kanyang 20 taong gulang, isa na siyang ganap na pari. Ang pinakamasakit sa lahat ay ang mag-asawa ang kanyang katipan dahil sa sama ng loob. Mga chismis ang kumalat ng arugain niya si Isagani, ang kanyang pamangkin. Maraming nagsasabi na anak siya ng padre sa dating katipan. Ang mga pangyayaring iyon ang naglilok sa malalim na gatlan sa noo ni Padre Florentino. Naalala niyo pa ba si Kabesang Tales? Siya ang nag-aruga kay Basilio. Ang anak niyang si Tales ay namatayan ng asawa at anak na dalaga. Siya'y naging kabeza de barangay, ngunit ayaw na niyang ang trabaho na ito. Kinukuha ng mga praile ang kanyang lupain. Ang anak niyang si Tano ay naging gwardiya sibil at si Huli ay napilitang isangla ang sarili para maitubos ang ama.
Ito.
Hindi ako papayag kung aalis ka. Babalik na ako sa gubat.
Patawad, Ingko. Ngunit ito lang ang tanging paraan para maitubos ko si Ama.
Binihag na nga si Teles ngayon. Ikaw magpapalinlang dahil lamang sa 250 kwarta.
Opo, Ingko.
Hindi ako makakapayag. Babalik na ako sa gubat.
Pero Ingko, patawad dahil ito lang ang tanging paraan para maitubos ko si Ama.
Ganyan ba kaimportante ang Diyos na binigay ni Basilio para isanla mo na ang sarili mo kay Hermana Penchang?
Opo, Ingko.
Binihag na nga si Teles ngayon, ikaw ang papalinlang pa dahil lamang sa 250 na kwarta.
Huwag kayong mag-alala. Ngunit ginagawa ko ito para kay Ama.
Gabi na't inilalakad na ang prosesyon ng Noche Buena nang dumating si Basilio sa San Diego. Naabala sila sa daan dahil nalimutan ng kutsero ang sedula nito at walang ilaw ang parol kaya't binugbog ng mga gwardiya sibil. Sa bahay ni Kapitan Tiago ay nananatili si Basilio. Ngunit hindi siya makakain ng hapunan dahil sa mga ulat na ibinigay ng utusan. Pumunta siya sa libingan ng kanyang ina na namatay 13 taon na nakaraan.
Ano ba ito naririnig ko? May paparating? Ginoong Simon? Imposible! Siya ang taong sumunog sa paglibing ng aking ina at sa pagsunog sa isa pang lalaki. Sino sa dalawang lalaki itong namatay? O, nagbubuhay ng buhay ni Simon. Ibarra?
Huwag kang lumapit kung ayaw mo mamatay!
Nakita na po tayo, Ginoo. 13 lang nakaraan.
Sino ako sa palagay mo?
Ikaw, ang taong matagal nang nilang inakalang patay na.
Basilio, ika'y naghahawak ng isang lihim na maaaring ikasawi ko. At ngayon nalaman mo ang aking lihim, maaaring ito ay ikasira ng aking balak. Tanging kamatayan ang kasagutan dito.
Pero ligtas po ang inyong lihim.
Hindi ko marahil na ika'y patayin ko. Kagaya ko ay dapat kang ipagtuos sa lipunan. Pareho tayong uhaw sa katarungan, dapat tayong magtulungan.
Alam ko po kayo matulungan, pero ayoko po makialam sa politika. Naniniwala po ako na karunungan ay makakaligtas sa bayan.
Mali! Tanging kapangyarihan lang ang kailangan para makamit ang kalayaan.
Kung gayon man, di makaiba tayo ng paniniwala, Ginoo.
Basilio, ginagalang ko ang iyong desisyon. At kung magbago man ang iyong isip, ay bukas ang aking pintuan.
Kumalat ang balita sa pagkapipi ni Tandang Selo. Marami ang walang pakialam. Dumating na si Tales na malungkot na malungkot. Pinapaalis na sila sa kanilang tahanan. Kinabukasan, nakituloy si Simon sa kanila.
Huwag kang mag-alala, Iho. Babalik ako. Diyos ko! Kita mo ng may-ari nito. Ngunit kailangan ko na umalis.
Pasok na na. Maraming salamat. Sa palagay niyo ba, sapat na tong revolver na to laban sa mga turista? May aalok sa akin?
Wala po, Ginoong Simon.
Eh, asan po ang agnos na binigay ni Basilio kay Juli?
Ito po ay napaka-importante para kay Juli. Na dating pagmamay-ari ng Maria Clara.
Kay Maria Clara? Paano ito napunta kay Basilio?
Isang araw po si Maria Clara, binigay yon sa isang kitongi na nagpagamot kay Basilio.
Gusto ko itong bilhin ng 500 piso.
Hindi, 500 piso? Pero dapat mo na po malaman ito ni Juli.
Ah, ganun ba? Sige, kayo bahala.
Dumalaw si Basilio kay Hermana Penchang para tubusin si Juli.
Ano po, Hermana Penchang, payagan niyo po ako kunin si Juli. Hindi pa ba sapat ang pagkain ko sa iyo?
Kung gayon din ang nangyari, di sana hindi ko na siya pinautang. Hindi rin naman pala tumubo ang aking salapi.
Huwag na po kayong tumutol. Handa ako magbayad.
Sige, payag ako.
Salamat, Basilio.
Makita na kita masaya, masaya na rin ako.
Ngunit, saan ako titira? Teka, ba't ka nangiti?
Teka, papakita sa'yo.
Ang ganda! Hindi ko alam kung paano kita mapapasalamatan.
Gagawin ko ang lahat para lang sa iyo. Kaya huwag ka na mag-alala.
Salamat, Basilio.
Ayoko na talaga mag-aral.
Huy, Placido! Nakapag-aliw ka ng mabuti nung bakasyon?
Ewan, ikaw.
Masayang masaya ako. May nakita ko magandang babae. Pero teka, teka nga lang. Ano ba talaga nangyari dito sa paaralan na ito?
At sumagot si Placido at tumungo sa klase, ngunit nagdadalawang isip siya. Sa klase ng pisika, sinabi ng propesor na 15 araw nang hindi pumapasok si Placido. Ngunit hindi makapaniwala si Basilio at ininsulto siya ng padre. Nagalit si Placido.
Tama na, padre. Alam kong mataas na ranggo nyo. Ngunit, wala kang karapatan na laitin ako. Hindi ako makatiis, kaya paalam na.
Pumunta si Isagani kay Ginoong Pasta, isang bantog na abogado.
Bakit hinahangad niyo pang ituro ang wikang Kastila? Pagdating ng panahon, tubuan na kayo ng uban katulad ko. Baka sabihin niyo hindi pa ako nagbulaan sa inyo.
Hindi ito isang pansariling kagustuhan. Ako'y napag-utusan lamang. Sa ngayon, hindi mo pa masasabing ako'y nakatulong sa kapwa. Pero bawat puting buhok ay tinik sa aking kakulangan. Paalam.
Hanga man ako sa kanya, pero siya mismo ang gumagawa ng sarili niyang libingan.
Nagdaos ng piging sa bahay ni Quiroga dahil nais niyang magkaroon ng konsulado ang mga Intsik. Kinausap siya ni Simon.
Makinig po kayo. Ang 9,000 utang ay gagawin ko lamang 7,000 kung hahayaan niyo akong itago dito ang mga ilang kahang baril na darating ngayong gabi.
Kung sige, mangayo ako.
Nagkaroon ng salo-salo sa pansiteria Makanista sina Pecson, Sandoval, Isagani at Makaraig.
O Makaraig, ano nangyari sa nilalakad natin?
Sumang-ayon ang lupon sa panukala at binati ang nag-aaral dahil sa kanilang pagkauwaw at sa karunungan.
Kung gayon, tagumpay tayo?
Pasensya, pero hindi pa tayo tagumpay. At kaya lang tayo magkakasama ngayon sa pamahalaan ng akademya. At tayo ay maniningil ng mga abuloy at pipiliin ng yaman ng korporasyon. At saka lang tayo bibigyan ng katibayan ng pagkakatanggap.
Ang nakakatuwa pa ay pinayuhan ako ni Padre Irene na magdiwang ng piging.
Piging lason! Yan ang nararapat natin gawin!
Akala ko pa naman ay tagumpay na tayo.
Yan din akala ko.
Gabi na ngunit nag-aaral pa rin si Basilio habang binabantayan si Kapitan Tiago.
Kailangan ko patapusin to.
Kamusta ang may mga sakit, Basilio?
Ah! Kinunot ko, Ginoong Simon. Masama po ang kalagayan niya at maaari siyang mamatay dahil sa lason na kumakalat sa kanyang katawan.
Hindi konting nalalason tulad ng Pilipinas. Basilio, makinig ka. Sa isang hudyat ay may sisiklab na himagsikan.
Noon ko pa po sinabi sa inyo, hindi ako sasali.
Mamili ka, Basilio! Kamatayan o kalayaan?
Nakakatiyak pa kayo ng tagumpay.
Hawak kong pamahalaan, Basilio. Nasa akin ang kamay ng mga kapitan general.
Kung gayon, anong gagawin ko?
Hindi ako dapat malayo sa gitna ng laban. Gusto kong puntahan mo ang kumbento ng Santa Clara, kunin mo ang babaeng tayo lang ang nakakilala.
Si Maria Clara?
Oo! Siya ang dahilan kung ba't ako naghiganti at nagbalik. At himagsikan lang ang sagot para mabuksan ang kumbento.
Patawad, pero patay na si Maria Clara.
Patay? Hindi. Hindi, sinungaling ka! Duwag ka lang! Duwag!
Totoo ito! Nagkasakit siya at di niya kinayanan.
Patay na? Namatay siya nang hindi niya man lang alam na buhay ako. Eh, ano nang silbi ng aking ginagawa kung wala siya?
Kaawa-awa na lang.
Kinabukasan, nagkaroon ng gulo sa paaralan.
Ano ba nangyari dito? Tadeo, ano?
Kagabi natuklasan ng mga paskin ang mga masamang sinasabi.
At may saya ka?
Siyempre naman, wala tayong klase.
Juanito, ano ba talaga nangyari?
Malay ko ba?
Isagani, sino ang may pakana nito?
Wala akong alam.
Makapunta nga lagi Macaraig para mangutang.
Dumating si Macaraig, kabo at dalawang kawal. Biglang hinuli si Basilio at sa sasakyan sila na nag-usap.
Macaraig, gusto ko sana mangutang.
Yun lang. Marangal ang pagkatao. Mabuti kang tao, Basilio. Akala ko katulad ka ng iba.
Nadakip ang mga estudyante at kasali na rito si Basilio. Sinabi ito ni Padre Irehe kaya't sumama ang loob ni Kapitan Tiago. Dahil doon ay namatay siya at naging magarbo ang libing ni Kapitan Tiago. Lumaganap ang balita at umabot rin ito kay Huli.
Pumayag ka na, Huli. Walang gagawing masama si Padre Camorra pag nandito ako. Pero hindi tayo nakakatiyak. Hindi man lang siya nakontento sa aking pagsasalamat nung ipinagtanggol siya ni Ingkong.
Maniwala ka sa akin. Pababayaan mo na lang ba na makulong si Basilio?
Sige na, magtungo na tayo sa kumbento.
Hindi na nalaman kung ano ang nangyari sa loob. Tahimik noon nang mahulog ang isang katawan mula sa itaas at ang paglabas ng parang nababaliw na babae. Marami ang naidulot ng mga paskin. Marami rin ang hindi nakapasa. Kumalat rin sa bayan ang pagkakasal ni Juanito Pelaez at Paulita Gomez.
Si Juanito na ang pakakasalan ko, ayoko na kay Isagani. Dahil iba ang kanyang mga pangarap. Tumira sa nayon, hindi iyan ang gusto ko. Gusto ko maglakbay at tumira sa syudad. Juanito, ikaw ang pakakasalan ko.
Talaga? Salamat. Matutuwa si Ama. Papapuntahin ko si Simon at si Kapitang General.
Umalis ang kawani. Isang lalaking binugbog ang nagsumbong kay Basilio tungkol sa nangyari. At nung nakalaya ay pinuntahan si Simon na siyang tumulong sa kanya.
O Basilio,
Pinaparusahan ako ng Diyos. Panahon na para sumali na ako sa inyo.
Nasa panig ko ang katarungan dahil kasama mo ako.
At ngayon?
Halika rito at tignan mo to. Itong lampara na to ay may halong nitroglycerina. May magaganap na piyesta at ganap sa ika-9 na gabi ay sasabog iyang lampara dahil hihilain ang mitsa. Dalhin niyo ang sasanib sa tindahan ni Quiroga at kung ayaw ay papatay. Pilipino man o Kastila. At tiyak sa ika-10 gabi, antayin niyo ako sa San Sebastian.
Kinuha ni Basilio ang revolver at umalis habang naglalakad ay marami siyang iniisip.
Ah, hindi ko pala naitanong kay Ginoong Simon. Teka, sina Juanito at Polita yun, di ba? Sila pala ikakasal. Ano kaya nangyari kay Isagani? Basta bahay pa ni Captain Santiago gaganapin ang kasal.
Ito ang regalo para sa bagong kasal!
Napakaganda!
Ikinalulungkot ko pero kailangan ko ng lumisan. Paalam.
Huwag kang pumasok!
Ano nangyayari dito?
Wala po, Ginoong Simon.
Sa eskolta! Dali!
Umalis na siya! Kailangan niyo umalis!
Nandito na ako para masaksihan ang aking pagkabigo.
Bakit? Kailangan natin umalis dito.
Bakit?
Nakita mo yung lampara na yun, sasabog yun.
Isang mabilis na anino ang kumuha ng lampara at tumalon sa may ilog. Nang gabing iyon ay hindi narinig ang isang putok. Si Matanlawin o Kabesang Tales ay kinakatakutan sa Luzon, pero ang ibang mga tulisan ay nahuli at pinaghirapan. Nakatanggap si Padre Florentino ng isang telegrama. Natakot si Don Tiburcio de Espadaña na siya ang tinutukoy na huhulihin kaya't nagmamadaling umalis. Nahulaan ni Padre Florentino na si Simon ang tinutukoy sapagkat dumating ito duguan. Inalagaan niya ito.
Ano kaya nangyari kay Ginoong Simon?
Padre, hindi ko kayo alam kung paano ko kayo papasalamatan.
Walang anuman. Pero marahil ano ba nangyari sa inyo?
Isang malaking kasalanan, Padre. Pero ayoko nang mahirapan. Tiyak na ang aking kamatayan. Uminom ako ng lason. Meron akong pagtatapat sa iyo.
Nangumpisal si Simon at sa huling sandal ay pinikit ang mga mata at hindi na idinilat kailanman.
Ako, si Juan Crisostomo Ibarra.
Diyos ko!
Mapatawad ako ng Panginoon.
Mapatawad ka, Ginoo. Marahil hindi lang siya nagustuhan ng pamaraan ninyo.
Bakit ako lang nahihirapan?
Huwag mo siyang paghinalaktan.
Gusto ko sanang makumpisal.
Kaawaan sana ang iyong kaluluwa. Kung kailangan ka ng sinuman sa mabuti, ay sana iluwal ka ng karagatan.
Hold up to! Ah, wala reaction.
Nag-aantay ako ng sasabihin mo eh.
Wala pa.
Nagtatago sa bahay ng aking amahin.
Take two, guys. Take two. Take two na sayaw.
Tiburcio sa bahay ng aking amahin. Tara, pre!
Darling, darling.
Ge, ge, ge.
Camila, Gio. Eh?
2, 1, go.
Nakikita niyo ang suot ko? Walang zero. Zero.
Kahit sandali lang, basta't makasama ka. Kahit mamaya-maya lang, ako'y uuwi na. Kahit walang katapusan, hindi ka iiwan. Basta't makasama ka, ako'y nakauwi na. Nakauwi na. Nakauwi na.